Sino nga ba yung mga taong blessed? Sila ba yung mga taong nakaka-receive ng maraming blessings kay Lord? Sila ba yung mga taong maraming pera? Sila ba yung mga taong may mga business tapos napakalakas ng income? Hmm, I wonder. Para sa akin kasi guys, ang taong blessed, yung mga taong kayang ibalik yung mga blessings na yon sa Panginoon. Yung mga taong kayang tumulong, yung mga taong hindi mo na kailangang tanungin kung may project, kusa na lang nagbibigay. Sila yung mga taong nagbibigay ng tithes sa Lord. As a Christian, it is mandatory to give tithes to the Lord. Hindi ka sa pastor nagbibigay, hindi ka sa tao nagbibigay, kundi binabalik mo yon sa Panginoon. Magkano lang naman yung ten percent guys, di ba? Para sa ninety percent na makukuha mo sa sahod mo. So sana huwag tayong maging madamot sa Panginoon. So sana huwag tayong maging madamot sa mga project sa church. Matuto tayong magbigay. Kung tunay kang blessed, ipakita mo. Magbigay ka pabalik sa Panginoon. I know right now, merong pinapaisip sa'yo si Lord na i-project mo sa church. Gawin mo kapatid. Trust me. Proven ko na si Lord. Do it, and to God be the glory.